Pre, wait lang ah. Medyo channel tumatawa eh. Wait lang, andiyan ka lang.
Ano, ang asawa niya, nagblaktal.
Ganon. Bumili ako para may energy ka pa ng practice.
Ah, kain ka muna para ma kung ka mamaya may practice ka pa, di ba?
Sa akin to?
Oo, sa'yo yan. Sa'yo.
Bigay mo?
Guys, nandito na kami ngayon sa rehearsal sa studio.
Talong.
And si Jovan.
Hi, live yan?
Video.
Video?
Yeah.
Hello po.
Diba?
Ah,
And Annalyn at Kuya Marsha.
Oh, ang ganda.
Wait lang, malalagay ko.
hello.
Malalaglag talaga yan.
Oo.
Oo.
Wala.
Lin! Lin, tara na, practice na daw.
Malalaglag itlog.
Ay!
<laughs> Sama-sabi siya.
Nalaglag, oo nga.
Lin, practice na daw.
Punta tayo ron mamaya.
Nalaglag. Ah?
Pre.
Ah?
Pre, practice na daw. Lin!
Pre, wait lang ah. Medyo channel tumatawa eh. Wait lang, andiyan ka lang.
Lin, Lin!
May nakatali na.
Lin, practice na daw.
Ano yung kalibubot?
Yeah.
Hello? Lin, practice na daw, Lin!
Ay, nalaglag!
Itlog. Pwede.
Itlog niya.
Dala-dala yung itlog.
Lin, practice, Lin, practice na daw.
Itlog niya.
Ah, luto.
Lin, practice na nga daw eh.
Wow, ang sarap na maluto niya.
Di ba?
Mm-mm.
Quiz, practice.
Ah, ay, oh, see.
Practice na daw.
Wait lang.
Lin.
Ano, ang asawa niya, nagblaktal.
Ganon. Parang walang... Lin, practice na daw.
Ano? Ano yun?
Ganun pala yun.
Ay, nalaglag na sa...
Grabe.
Nasa kuweba sila, no?
Sige na.
Mm.
Ay, sige, koy, sunod ako, ha?
Ah, sige.
Ala!
Mauna na ako dun.
Oo, oo.
Ay, mato!
Ay.
Oh, sunod na rin ako, yeah.
Ay, na, ay.
Sige.
Akala ko durog. Mm.
Sige, tol, ingat, ha?
Mm.
Ito rin. Ah.
Daming signal.
Kaya
Kawawa!
Lin, pre, tara na, practice na. thirty minutes na daw kayo inaantay ni coach dun, oh.
ito na lang pabango.
Lin, oh.
Oo nga, no.
Ito yung ito.
Ah, patingin mo nga.
Oh, bumili ako ng ano, ng...
Ano ba?
Bumili ako ng pagkain mo para pag nag-practice ka, may energy ka.
Bango, di ba?
Oo.
Hello?
Oh, di ba? Bango, di ba?
Hello? Bumili ako para may energy ka pa ng practice.
Ah, kain ka muna para ma kung ka mamaya may practice ka pa, di ba?
Sa akin to?
Oo, sa'yo yan. Sa'yo.
Bigay mo?
Yes, ayan.
Lin, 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 sa'yo yan, hindi, hindi para sa kanya.
Pero sa'yo siya binigay ah. Binigay eh. Galing sa kanya.
Sa'yo nga yan, sa'yo yun.
Kainin mo na yan.
Thank you ah.
Oo, sige, wala yan.
Binigay ko nga sa'yo, para sa'yo yun.
Kasi ito.
Ang ganda, ang bango naman.
Di ba?
Ang bango, parang siya nagpapaakit, no?
<laughs> Di ba? Pang ano yan, di ba?
Ang bango.
Binigay ko para sa'yo, hindi para sa kanya.
Hindi, para sa kanya to. Eh, sige.
Sa akin talaga?
Oo, sa'yo, sa'yo yan. Binigay ko.
Kanina pa nga nag-aantay si coach dun eh.
Hindi. Hindi, sige, kainin mo para pag-practice mo may pagkain.
O sige, ito, sa'yo na lang din to.
Sigurado ba? Akin to?
Sige na. Pakabusog ka.
Sige, sige. Sige na.
Ang bango, no? Ang bango! <laughs> Grabe naman ito pabango na to.
Actually, mas marami pa yan. Marami pa iba-ibang amoy, mga, mga
Mm-mm.
Sige na.
pababango pa, pang babae, panlalaki.
Ah, totoo?
Pre, pre, sunod na lang kayo dun ha, kasi thirty minutes tayo inaantay.
Ang grabe, ang bango naman.
Lin, kumain ka muna bago mag-practice ha.
Ang bango. No? Grabe.
Ha?
Try mo, try mo, try mo.
Try ko ulit sa kamay.
Yan, yan, di ba? Bango, di ba?
Ang bango!
Pa pamaya ka, pamaya.
Oh, oh, ang bango!
Oh, di ba? Bagay sa'yo amoy na yan.
Sige na.
Di ba?
Yeah, ang bango.
Ang bango.
Sunod na lang kayo ha.
Mm, ang bango.
<laughs>
Sobrang bango.
Gago. Gago kayo. Gago kayo. Tara, lapitan na natin. Tanga. Gago. Kayo mauna, gago.
Ang may kasalanan ba?
Ikaw. Tara, dali. Pasok na kayo, gago. Gago ka na. Tol, tara na, tol. Ano, practice na daw, tol.
Tara na daw. Practice na lang.
Tol. Shh, tol. Gagi.
Ma.
Tara na daw, tol.
Sige, sige, muna na kayo.
Hindi, ano lang. <laughs> It's a prank! Okay. <laughs> Tol, prank lang, tol. Asensya na.
Lakas nyo, lakas nyo.
Ha?
Lakas nyo.
Bakit? Ling!
Para kang, para kumakausap sa hangin.
Prank lang yun.
Ano? Ano?
Para kang kumakausap sa hangin.
Gagi.
Lakas.
Tara na, gagi.
Uy!
Dito kayo, ma?
Sige na.
Ayan na.
Uy! Prank lang yun!
Oh, halika na.
Pinaprank. Prank lang.
Tara na.
Uy, prank!
Ala, yari na.
Lakas.
Ang lakas.
Lakas nyo naman.
<laughs> Gagi si Marsha kasi.
It's a prank!
Ano, tara na. Gagi ko.
Gago, umiyak talaga oh. Gago, lumuluha talaga.
Lo, gagi.
Lakas nyo.
Tol.
May luha, gago.
Tara na. Ano, amoy mo na kasi, Ling.
Oh, ito na.
Tara na! Practice na lang.
Sino man para sa'kin, di ko sasayangin.
Tara na!
<laughs> Ano, nagalit talaga.
Umiyak siya.
Naiyak talaga, gagi.
Lakas nyo.
Ano, tara na.
Binigyan ko ng pagkain sa iba, binigay mo.
Sorry na.
Ooh.
Prank lang nga yun. Prank lang yun.
Ano?
Pagod. Alam ko pagod ka eh.
Umiyak ka, gago.
Tapos ano?
Pagod kasi.
Umiyak.
Ling.
Lakas nyo.
Amoy mo na, Ling.
Halika na, tara. Practice na tayo.
Ay na.
Practice na tayo, tumata!
Ayaw ka na. Tara na.
Halika na!
Prank lang yun.
Halika na!
Lakas nyo, Ma'am Frank.
Eh, sorry na. Eh, di sorry na.
Oh.
Halika na. Tara na.
Tara na, tara na. Let's go na.
Sige na.
Ah, halika na. Come on na.
Sige na, sunod na lang ako. Sunod na lang ako.
Gago na, ako na.
Dali na, yayain mo na. Halika na. Halika na.
Tara na, papasok na tayo magpa...
Halika mo, dali mo na rito, Ling.
Hello, hello.
<laughs> Ah! Ah!
Yeah. Yeah.